Mag-window shopping tayo. Ang gaganda ng mga plates. Pyrex. Ang cute nila. Sarap sana ito pa cargo. Hindi ko lang sure kung mababasag. Kasi ang gaganda nila. Kasi ang cute. Ang cute. Lagyan ng mag ano, mga candies. Ito naman yung nandito ay sale. Ito one K D lang. So one K D nasa ano na one eighty-four, one eighty-five pesos. Tatlong pira, ah, dalawang peraso na yon. At ito naman siya, apat na peraso. Apat na peraso siya is one K D rin.
اه ايوه. ايه مية مية.
Ito one K D din siya. Anim na, anim na peraso saucer para sa soup. Pang baking. Ang gaganda siya. Sarap ipakargo. Bili tayo nito paunti-unti tapos ipakargo natin sa Pinas. Para sa ating bahay. Wash bag. So, ang cute nila. Gamit pang kusina. Mm, window shopping lang tayo, guys. Wala tayong pera. Tamang window shopping lang. So, mabibili mo dito lahat sa kusina, para sa kusina, make-up, ah, make-up. Ano ba yan? Nabubuyoy na. Sa make-up, mga gamit pang ano, panlinis, gamit pang kusina. Ang gaganda ng Pyrex, oh. Pyrex ba yan? Ah, Tefal pan pala. So, magkano ito? Ito, dalawang peraso is nasa three K D, nine fifty, nasa four K D. Sa mga ano na yan siya. Na six hundred pesos. Eh, dalawang peraso na rin. Ito naman, seven K D, nasa isang libo. Nasa isang libo, ano na siya? Tatlong peraso from medium to small. Ito ang magandang lutuan. Ay na. Kabasag ka pa. Wok. Ang cute ng wok, oh. O, diba? Ito maganda lutuan ng ano, itlog.
Ito yung mga gusto ko na lutuan kasi non-stick. Ito para sa steak. Ang ganda nito lutuan para sa steak. Mm, cute. Ito rin magandang lutuan para sa rice. Hindi talaga siya mag-stick. Ito ginagamit ko lutuan ng pang rice. Ang gaganda nila. Wow. Sana all ganito kalaki. Ang ganda. Ganda nitong lutuan. Itong magagandang lutuan ngayon. Kasi hindi dumidikit yung mga baso. Ganda. Mura na lang to dito. O, di ba? Nasa ano na siya to K D five hundred. It's uh, one eighty. Nasa three hundred, four hundred. Nasa four hundred. Nasa four hundred pesos. Pang pizza. Pang pizza, guys. Pang lutuan ng pizza. Ito naman, pang preserve lang ito para hindi, para hindi ano, hindi lumamig kaagad yung ano, yung food mo. Pang, pang, pang outing, ganyan. Para magstay na, mag-init. Ang cute ng ano, pang tequila. Ito naman pang tea. Oh, ito pang barbecue, may takuri, may mga jar, kung gusto mo mga jar. O, diba? Ito naman, pang sugar, pang candies, diba, pang cake, lagayan ng mga cake. Hmm, lalagay ng mga cake. Itong gusto ko din. Ang cute niya. Plastic. Plastic na parang kahoy. Mm, teacup. Ah, lagayan ng mga candies or sugar. Oh, pang tea. Pang tea rin ito, pang tea. Ito naman pang coffee. Coffee. Cappuccino. Ay, may mga bag din sila dito. May mga pang school supplies. May mga pang figurine. Ay, na-video ko na ito the last time. Mayroon na ako nito. O, di ba? Ang cute. Ang cute nila. Ito naman may mga ano.
Mura lang dito. Sarap mamili tapos ipakargo mo. O, di ba? May mga Tupperware din. Ay, pang juice na ano, ah. Pang juice na glass. Ang cute niya. Di ba? Pang whiskey. Ito maganda pang whiskey ganito na baso. Itong maganda. I like like this. Pang whiskey. Or di kaya ito. Pang whiskey. Ito rin. Cute din siya. Hindi ko type. Kasi yung mga type ko ganito lang. Yung simple lang. Walang masyadong design. Yung pang whiskey. Okay, ito. Parang pitchel naman ito. Pangit naman K D. Ano lang oh. Nasa ano lang siya. Nasa one hundred ninety or ano na. two hundred pesos. Ano na piraso na rin siya. Tatlong piraso. So may pangkusina rin na gamit. May pangkape. May pang tea. Kung mag-ano ka. May mga plastic. O, diba? May pang ano rin gamit. Boxes, hanger. Small boxes. Cute niya. Ouch. Kabasag tayo dito. Ayan, may mga tray din siya. Di ba? May panglinis din. Basurahan, may panlinis, may mop. O, di ba? Ito yung hinahanap ko sa Pinas. O, wala akong makita na ganito kalaki na pang wiper sa tubig. Wala akong mahanap doon sa Pinas. Ang nahanap ko lang is yung maliit. Ganito lang kalaki yung mahanap mo. Yung pang wiper na lang sa bathroom mo sa sasakyan. Bibili rin ako nito ng ano, ng nitong malaki. Bibili ako nitong malaki. Tapos i-ano ko sa Pinas. Ipapadala ko sa Pinas. Tapos yung kahoy niya, gawa na lang ng paraan yung stick. Kasi yung stick, hindi ko lang alam. Ay, mayroon pala dito mahaba oh. Pwede na to. Kasya na ito sa ano, sa box. Papakargo. Oh, ito pala oh. Kasya na pala ito sa box pakargo. Yung jumbo box. Wala kasi ito sa Pinas. Um, ewan ko. Basta pag ano ko ng K C C Mall, saan wala akong mahanap as in. Hindi ko siya mahanap kung saan ko siya bibilhin. Yan ang hinahanap ko.
O, diba? Mayroong dash pan. So, ayan na. Ilang minuto na ba tayo? Oh, mayroon din silang tools. Kompleto na dito. May tools din. Ako yung anak ko gustong-gusto nito. Puro tools. Ito rin oh, maganda oh, butin. Pag mag-ano kayo, mag-camping. I love camping. Kaso lang walang kasama. Walang ka-date. Walang jowa ang beshi niyo. <laughs> Sana. <laughs> Ay, sorry. Ay, may alakan. Parang may mga jar sila dito. Ang beshi niyo, tigang na. <laughs> Charis. Oh, may school supplies din sila dito. Ang cute ng frame. I love that. Home. Ang cute ng lampshade, oh. May lampshade, may eagle din. Eagle. Ito maganda, lagyan ng ano. Hindi ko alam kung anong maidodraw mo dito, mailalagay mo. But I find it cute. Oh, mugs. I'm collecting mugs. Sana naman may mag-sponsor para sa mugs, Charis. Joke-joke lang. Oh, diba? Cute ng mugs. When you love coffee, you love mugs. Ganun talaga ang buhay. Coffee is life. Always. Ano naman, mga stickers din. School supplies. Pipili pala ako ng ano ko. Para sa papers ko. Warak na yung lagayan ko ng papers ko. Diba, may bags din. Gano yung bag nila dito? Oh, four K D. Wow. Nasa ano din, six hundred pesos. Yung bags na to, Comrade. Diba? Ito kaya, nipis naman. Manipis ka lang, beshi. Cute din siya, oh. Gaya ng papers. Ang ganda siya. Ayan ah.
Oh, pwede tayo magpapalaro ng bingo. <laughs> Ay, pwede talaga pala palaro ng bingo. Mm-hmm. Bingo yung words lang, yung letters. Ito lang yung i-ano mo. Lagay mo sa ano. Dami mo maisip na ano. Uy, may piluka tayo dito, oh. Ang haba ng hair. So, mayroon ding mga gamit pang tali sa buhok. Mga laruang pambata. Maido. Maghahanap nga ako ng bingo, ano. Mayroon yun dito eh, pero hindi ko mahanap. Ang mga pangtali sa buhok. Ayan ah. Panglagayan ng candy. Ito naman. Toy station. Pero wala dito yung bingo, ano. Yung roleta ng bingo. Wala ata sila dito. Doon yun mahanap sa may ano, sa Shwek. Doon maraming toys. Doon maraming bingo, ano. Tapos mura pa kaya doon. So hanggang dito na lang yung ating mga ating vlog, beshi. Window shopping lang tayo. Oh, mayroon pala doon na ano, makeup. Kung gusto mong bumili ng bra, mayroon din dito. Oh, di ba? Makeup. May mga pang makeup din sila. Ah. Good. Mayroon sila dyan. Thank you for watching, guys.